Ayan, hello guys. Palabas pa lang kami ng aming room. Diba? Ayan, ganito lang OOTD namin. Diba? Labas pa lang kami ng aming room. <laughs> Parang nag-e-enjoy na sila lahat ah. <laughs> Ayan. Oh. <laughs> Ayan.
Wala pala po.
Ang mga kapresyo, kagawad, kaset.
Bakit ang laki ng ano natin? Dito.
Diba? Ito ang aming day 1 dito sa Boracay. Ayan. Ano siya ba yun?
Sana? Sana? Wala man lang ano. Ano nga, hindi pa.
Ayan.
Hanggang alas 3 daw kasi. Eh, ano na kami.
Ayan. Dito na tayo. Nag-ikot-ikot. Ano tayo? Tingin tayo ng mga pasouvenir.
Magkano sa ganito? 200. Yan ma'am, may ibang kulay kami. Wala na kayong mga
XL lang. Dito lang kami may malaki ma'am oh, sa ano, sa Yalex. Mga ano, 3XL.
Magkano dito?
Pag 3XL ma'am, 300. Pag ano, small to large, ay large, 250. Pwede sa 200.
Anong size ba ma'am? Ano nga? Ayan ma'am. Magkano ito? 150.
Dami oh. Ito, kapal ng t-shirt.
Kasi hindi pa nabibili. Yung mga ganito.
300 yan ma'am. 280 yung last namin.
Ayan, ang dami ah.
Ano ma'am?
Ang ganda ng bags oh. Gaganda ng bags guys.
Bawas pa yan ma'am.
Ang daming souvenirs guys. Oh. Boracay.
Eh, quelle grosse ma.
Kaso mahirapan tayo.
Ayan. 5 o'clock na pero sobrang tirik pa ng araw dito sa Boracay. Pakita ko sa inyo ha. OMG. Maraming mga ano. Sarap mag-swimming. Ayan. Diba?
Sabi mo, 2 piece. Ma'am, sabi ng asawa ko, ma'am, subukan mo. Kaya ko, ma'am, ba? Nakatubis na ako kanina, ma'am. Umuwi ka. Magkano pa pa, ano?
20 isang tao, ma'am.
Po?
20 isang tao.
20. Ano pa? Sige po. Kaso,
Ayan. Bora Bora. White sand. Ayan, nagpa-picture kami dun sa, nakita niyo yun, sa Boracay na yan. <laughs> Nagpa-picture kami, 20 pesos each pala dun. Nakakatuwa naman ang white sand ko. Ayan. Diba? Yun, guys, wala nang araw. Nahiya na yung araw. Oh, diba? Wala nang araw. Oh, liwanag ko na, clear na clear na. Yay! Oh, yan. Yan ang aming sexytario, di ba? Naka-OOTD na rin siya. Ayan, guys, di ba? Saya-saya ng mga, ayun yung mga ka-treasurer ko, mga kagawad, mga barangay officials, ayun. Nagpa-picture din sila dun. Diba? Ang sarap na maligo ngayon. Maligo kaya ako. <laughs> Joke. Bukas na lang. Malamig na yata. Ayan. Boracay, white sand.
Ito ang unang ganap sa aming unang araw sa Boracay, guys.
Kukuha pala ako.
Ayan. Ayan. Liwanag na, wala nang init. Ang sarap na maglamierda. O, diba? Buti na lang maganda ang camera nitong babaeng to. Oh. Ayan. Boracay kami. First ever trip namin sa Boracay. Diba? Ang sarap. Ang ganda dun, oh. Ganda, guys.
Pwede ba? <laughs> Tara, tara. Ito sila, oh. 10 piso, ay 20. Ano yun na yan? Nakita niyo si Papa? Ano ginagawa niyo? Manggugulo tayo dyan.
Binabantayan nila yung ano, sunset.
Ah, sa sunset, kala ko ako eh.
Oo. Ikaw?
Kap, doon kaya ako sa harap. Takpan.
Takip na takip yan.
<laughs> Takpan.
Taklob lahat yan.
Ayan. Gayahin ko sila. Bantayan ko rin yung sunset.
Kailan ba si Cap Nelson? Isang araw pa, di ba?
Ayan.
Pwede naman rin agad yun. 1 month lang.
Ayan. Aray ko. Ayun na. Maano na. Nakikita niyo na ba ang sunset? Bakit hindi kita dito?
Ako nung sumama sa amin yung gaya sa Portabaga. Sa Portabaga.
Yun! Yun naman, King!
Mama, oo.
Yan, mag-charge muna tayo. Nag-aabang kami guys ng sunset. Ayun oh. While waiting on the sunset. Ayun ang mga nasa palengke. Mga barangay officials, nagkalat. Nawala ng aking kasama ah.
Silhouette.
Ayan guys, sobrang dami na. Dumidilim na. Dumidilim na.
Yung palubog na yung araw, pwede na yung takpan, par. Pwede na takpan.
Ayan. Pakita ko lang muna ulit sa inyo tapos kakain muna kami kasi gutom na ako. Ayan.
Hindi na makita yung ano eh. Sunset.
Sige na muna. Tapusin niyo muna yung sunset.
Ayan guys, yan muna ang today's video natin. Thank you for always watching. Bibigyan ulit namin kayo ng idea para kung...
Kakain na.
Ayan guys, yan na muna ang today's video natin. Please subscribe. Please subscribe. Thank you for watching. Bukas ulit kung ano yung ganap dito, malaman nyo. Pakita ko ulit sa inyo guys ha. Ito yung Boracay. First day namin sa Boracay. Thank you for watching guys. Ang ganda sa Boracay, promise. Ganda oh.
Kasi lalapitan na natin ito.
Thank you for watching guys.
Eto.
Ay, siya na.